Hello, madlang people, mabuhay. Nandito po ako ngayon sa St. Jude Thaddeus. Dito po sa Sampaloc, Tanay. Ito po yung isa sa mga pinakapaborito kong lugar na puntahan kapag ako po ay humahayo. Ayan. So, pasyal ko kayo ng konti. Ayan. Dumating po ako dito 4:38 ng hapon. Ngayon po ay Biyernes, September 15, 2023. Dito po, ito po ang dating parish ng aming pong parish priest dati na lumipat na po sa Sacred Heart, Tayuman, Binangonan. Si Father, shout out po kay Father Demetrio Jun Suriben. At ayan po yung harap, nakikita niyo po, ang ganda po, no? So ayan po yung harap ng atin pong paghayo, ay ng atin pong hahayuan. Diyan po ako magtotok mamaya at nagsisimula na po yung atin pong mga kapatid sa loob. Yan, ganda po dito. So may pine tree pa. Ayan. So nakakawala ng pagod yung biyahe. Yun nga lang, ang problema, nasira yung isa kong cellphone, nabasag dahil nagsushoot sana ako ng habang nagra-rides. Biglang nahulog dahil dun sa lubak. Yan. So ayan po yung atin pong yung simbahan na napakaganda. Ayan. Sa gilid. Tapos saan na ba yun? Doon po sa paikot po niyan, diyan po yung mga parking at saka yung Station of the Cross, kung makikita niyo po may mga stasyon ng cross. Paikot po yan hanggang likod. Hindi ko na po kayo masasamahan sa paikot dahil baka matrespassing. Ayan, si Saint Jude at yung apat na naandyan na mga icon ay yun po yung four Gospels. Ayan, four Gospels. At saka yung ating po mga archangels. Ay, ayan, tama. <laughs> Ito guardian angel daw po sabi po ni Father June Suriben. Ito si Angel Gabriel at saka si Angel Miguel.
Yan. I think yung isang iyon na anghel ay si, sino ba yun? Ayun, ay si San Rafael. I don't know. Hindi ko kabisado yung mga ganun. At meron po tayong Sacred Heart po dito sa may CR. So, ayan, harangan ko pala yung camera ko. So, yun lang mga kapatid. No? Paki, ano nga po, ano bang halaman po ito? Ano bang halaman? Para gusto ko rin magkaroon sa bahay. Ayan, sige, paki-comment lang naman po. So, ayan po yung ating pong hayo. Dito po sa St. Jude Thaddeus Tanay Rizal, Sampaloc, Tanay Rizal. So, magpapalit na po ako. So, yan po ang hayo ni Henz para po sa araw po nito. God bless po. At binigyan po tayo ng ating po mga kapatid ng rambutan. Kanina dun sa daanan, eh, minadaanan po ako, bibili po sana ako doon. Kaso, sabi nga nila, sabi nga sa mga napakikinggan nating aral, iniisip mo pa lang, alam na ng Diyos ang iyong panalangin. Di ba? O, so, iniisip ko pa lang, nabibili ako, pero hindi na hinayaan ng Lord na bumili ako. So, yan na. Salamat, Lord, sa answered prayer. Nako, biglang umulan. Nawa, pag uwi ko ay hindi na umuulan, guys. Nandito ako sa Sampaloc, Tanay. Grabe. Thank you, Lord. Masaganang ulan. Nawa, pag uwi, <laughs> okay na. Montalban pa po ako from Sampaloc.